Pogi man!
Pogi naman. <laughs> Patingin.
Oh.
Uy, yung pangit. <laughs> Ay, pogi ba?
Hindi pogi!
Kabebe. Magandang buhay. Rowan.
SM tayo na.
Ay, nasa SM na daw po kami. Meron kasi kaming sila pala.
Sugar.
<laughs> Bibili sila ng mga toys nila kasi may gift si Lola Susan and Lolo Luis. Ayan ang gusto mo. Say thank you ka muna kay ayan, gusto mo po yan.
Ay, ito oh. Wow, dyan din.
Ah, yun din. Hi mo muna si Lola Susan. Ay, busy na po.
Utang tata.
Ay, hala.
Di naman yung helicopter.
Ang mahal ni Paw Patrol.
Uy! Utang tata.
<laughs>
Oh.
Say thank you ka muna kay Lola Susan.
Ito, Lola Utan.
<laughs> Thank you po, Lola Luis.
000. Hello.
Po.
Hello pa.
Lolo Luis.
100. Ito pa. 84600. Orange.
Tingin ka dito.
84600.
849.
849. Hindi mahal.
Mahal. <laughs> Pero bibili natin. Siyempre, gusto mo ba yan?
Opo.
Ay, siya sumagot. And thank you ka kay Lola Susan.
Ito, thank you po, Lola Susan. Ito.
And Lolo Luis.
And Lola Luis. Hindi alam tong tutoy.
<laughs>
Wait lang, may sasabihin lang po ako sa inyong pinaka-cute na email.
Ano?
Email?
Hmm?
Email? Email? Uy, ito oh. Ito na lang oh. Ha? Ayaw mong ganitong helicopter?
Tignan mo yung gusto niya. Di ba ano yung sa kanya? Nagtingin po kami na kasi gusto ni di ba bike? Nagpapatingin. Tapos ayan, nagtingin-tingin po kaming bike. Kaso malaki pa po dito. Pang chichi. Wala pa siyang ka-size. Di pa po niya abot.
Wala, mahirap makaganap ng maliit.
Oo nga eh. Maliit si Rowan. <laughs> Eh, takot siya pag medyo mataas sa kanya. Kahit binabaan yung upuan, mataas pa din po sa kanya.
Pero dapat may ano siya, no? Yung ganito. No?
Bala. Ah,
Ito, oh.
ito kumpleto na sana.
Ito, nabibili namang ano to, oh.
Hot Wheels.
500.
Ah, separate na.
Oo. Ito, oh, Hot Wheels. Di dumating yung ano eh. Ito na kaya pinakamaliit nila? Oo, na-adjust naman.
Yan?
Malaki.
Yan?
Kaya mo na yung
Tara. Dami mo namang gusto.
No.
One.
Pasi, pasi.
Ang mahal ng mga binibitbit. Chi, maraming pang girl doon. Pang boy dyan. Rowan, tara. O, kunin mo na.
Yan, pang-girl to, oh.
Kuha ka na.
Pang-girl. Ha? Ito pang-girl. Pang-girl to kasi pink.
Ah, baka may mas gusto ka doon, ate.
To? Boy.
Ayan, boy. Tara.
Boy to?
Oo.
Boy. Ang boy. Paano to nabubukas?
O, tara, tara.
Rowan, may ganyan ka na, Rowan. Yung iba naman.
Ito na lang oh.
Ang daming batalyon sa loob, oh.
Sundalo, dami sundalo.
Boy. Boy. Ah. Ito, bigo.
Ayun, si Nat Nat. <laughs> Si Nat Nat mahilig sa ganyan.
Beke kayo. Oh, iyan oh. Iyan. Dinosaur. Ito na, ito. Oh, oh.
Oh,
<laughs> Eh, bringin pepa ko alam.
saan ko kaya ito? Linisin.
Oh, ito na. Oh.
Meron, one ano lang. Gusto mo palitan na natin to?
<laughs> Palitan.
Open, sulan mo na eh.
Oo nga. Bianap na kami. Kasi kawawa naman.
Uy, may kanubuntok ko.
Hindi siya ano, hindi na gumagana yung gulong niya sa baba, ay sa harapan, no? Kawawa yung baby na yan.
Oh, tara, sarap tayo.
Ha? Biglang na i-stop, nagpipreno mag-isa. Oh, opo. Sino? Nagulat ka? Tara, hanap tayo. Dapat yung pwedeng nagiging bike. Kasi meron din po si Naynay. Binigay ni Lola Susan. Na, yun na lang bili natin na. Di ka pa naman nagpe-play eh. Kita ko yung Spider-Man. Pakita ko kay Rowan. Nasaan si Rowan? Ayun, ayun. Rowan!
Oh, ano yun oh.
Ayaw niya na daw ng egg.
Oh. Ay.
Uy,
Ay, yun daw ang gusto niya. Eto, ayaw mo nito?
Ayaw mo? Ayaw mo nito? Rowan. Oh. Kargahin mo. Ayaw mo? Ayaw? Tingin. Rowan. <laughs> Ayaw niya. Hindi siya mahilig sa stuffed toy. Ay, tingin. Ay. Uy, bawal. Bawal sumayaw dito. Bawal.
Baby Neo, bibili natin ang bagong stroller.
Ah. Stroller na.
Kaso siya. Ay siya. Mga crayons.
Ayaw niya dito sa mga pang-girl. Gusto mo yan? Ay. Ayaw niya dito, banda. Nasaan pala yung buntis mong Barbie? Saan mo nilagay?
Wala na.
Nanganak na? <laughs> Nanganak? Saan mo nilagay?
Ito, buntis ng Barbie.
Eto, gusto mong ano?
Ito yung princess nagpapap.
Gusto mong playhouse?
Ah, nasaan? Pakita mo muna sa akin.
Hmm?
Ay, Barbie, ayaw.
Nang naman ni Chichi. Eto.
Ayoko morning sun.
Pinili niya po yan. Tapos, kinuha ko tong isa, itong, ayan, learning time.
Glitter.
Para marunong na siya magbasa ng ano, magtingin ng time. Marunong po siya sa ano, digital. <laughs> Sabi niya, ayaw niya daw ng learning time. Tara, nandito sila, tara. Tsaka yun, pag nasa room kami, pag study time, no, Chi? Meron siyang maliit na table na pag nagsusulat ng assignment.
Bang, bang, bunny, pop, ano lang.
Shout out mo daw si ano, Tita Gina. Anong message mo kay Tita Gina?
Hi, Tita Gina!
Ay?
Papa, nasaan ka na? Ay,
Huh? Pag nagsusulat sa room.
Oo nga.
Ewan ko na itong kinuha niyang itong isa.
Burning sun.
Kala ko yung...
Alin?
Pero wala nang ano, yun lang.
Meron na, kasi si Rowan naman pag ano, masaya na. <laughs> Ay, si Nene naman daw. Ba, hindi to food. Gigil na gigil ka na naman. Oh, nanginginig pa.
Ayoko ng morning sun!
Ayun, helmet na muna tsaka knee pad. Kasi in-order ko online, wala, hindi po dumating.
Ayan na po, nakabalik na kami.
Wala.
Yan yung kanilang mga nabili. Nasaan yung sa'yo, Rowan?
Ito.
Kay ate yan. Ay, yan.
Ha? Ito, kay Titong buka.
Yan. Oh.
Ayan. Doon. Oh. Doon.
Uy, oh.
Kok na.
Galing nga no. Ang ganda.
Doon. Doon.
Ano pa? Ay, uy, yung baby ko nakatingin yung baby boy na yan. Ano yung namay ng baby na yan? Nabili po namin siyang stroller. <laughs> Maganda na yung stroller ng baby na yan.
Gusto mo na ito?
Ha?
Makeup. Opo.
Pakita natin yung stroller mo.
Ay!
Ha?
Ano ito? Bawal ikaw ng makeup.
Hmm?
Gusto mo may makeup ka ni ate. Pang girl to.
Sige, make up mo siya.
Ang to.
Tapos, ayan.
Barbie to, Barbie to.
Yung ano mo, di ba nabili ka, di ba meron kang ano, nasan yung helmet mo?
Boy to. Boom boom ba to? Boom boom ba.
Helmet, Dodo.
Boom boom ba to? Boom boom ba.
Yung helmet. Kunin mo yung helmet, pakita natin. Tapos yung kay Chichi, ayan. Nasan pa yung mga nabili mo, Chi? San helmet? <laughs>
Ah! Patito!
Ayun, kay ate, oh.
Ay, to.
No. Ay, tignan niyo si Chichi.
Kipi, kaya kau dito.
Kada mag-SM kami, wala. Sa ano lang. Puro sa toys, toys.
Oh,
Si mama, wala. Di man ako nakakaikot.
Uy.
<laughs> Kasi si ka-farmer, ang bilis mag-ano.
Oh. Oh, ito. Uy, ito, oh.
Laging nagmamadali. Di man lang makasilip sa ano. Women's section.
Mama, tanggalin mo to, natatanggal to eh. Mama, tanggalin mo to. Ito. Tatanggal to.
Hindi ko alam yan. Ah. Saan ba yan? Para saan? Tingin.
Natatanggal. Hey, dryer mo na ako, na dito na ako eh.
Hmm? Hirap. Chi, design lang ata. Ayan, okay na ah.
Ay, to makeup.
Ay, mahulog. <laughs> Huwag malikot. <laughs> Ah, usag. Iyan. <laughs> Ayan, di ka na mahulog. Tiki, tiki, tiki. Pakita natin yan sa'yo. Yung nabili natin. Huwag mag-aaway. Tapos, ito yung helmet ni Rowan. Ito, oh, Rowan.
Oto.
<laughs> Hot Wheels.
Oto.
Ay, nakikiagaw si Nene.
Ba't na yan?
Ayaw, may tali kasi. Akin na, akin na.
Oh. Oh.
Pogi ni Dodo ah.
Pogi naman, Dodo.
Tingin. Tignan ko yung pogi. Pogi ba? Patingin nga.
Opo.
Opo, hindi man.
Pogi man!
Pogi naman. <laughs> Patingin.
Oh.
Uy, yung pongit. <laughs> Ay, pogi ba?
Hindi pogi.
Pogi, hindi pongit.
Pongit. Kamukha ni Casper.
Pogi, hindi pongit.
Hindi. Ugi, ugi.
Ah, chonggi, chonggi.
Pogi.
Hindi ugi.
Oo, sige.
Pogi.
Pogi.
Eh, usap ko tayo, paman.
Hindi, tata.
Ayan ah. Dami na naman nating kalat.
Wa.
Ah. Kalilinis lang. Makalat na naman, no?
Black. Field. Blue tea.
Busy po sila.
Ano po na yan? Tulog ka na.
Oh. Nasaan yung isa neto? Ta, ta, ta. Hindi. Isa neto, sabihin.
Ito naman po ang nabili namin kay Nene. Naka-sale po siya. Dati, mahal kasi yung mga stroller talaga. <laughs> Ano siya, 8,000, pero naka-sale po siya ng ilang percent. Basta ano siya, 5,000 na lang. Pero dahil may si Mama Beth may advantage card. Nung binayaran, 4,000 na lang.
Uy!
Pero ang gaan niyang gamitin, pero ang gaan itulak. Kasi yung isa, ano na, di na umiikot yung gulong halos. <laughs> Wait lang. Paano ba ito yan, no?
Let's go.
Wait lang. Wala sa bundok. <laughs> Ayaw niyang alisin yung helmet. Ayan. Ito yung stroller ni Nene.
Tanggalin mo na to. Uy! Looking, ate yan.
Pwede yan na, no? Nabebend naman siya. Ano doon, Nene? Ah, sinakyan niya na yan kanina. Pauwi. Oh, ang gaan nito i-push.
Oh!
Hmm?
Open lang ko to.
Ano po? Ano po? Ulitin mo nga po.
Open dan kau.
Ano po? Parang may kulang.
Open dan kau.
Ikaw?
Oh. Open dan kau.
Ah, yun. Very good.
Yan po, ang sarap na ng tulog ni Bunaynay. Tapos nag-unbox po kami. Hindi na po binlog kasi ayaw na din pong magpa-mention kung kanino po galing. Tapos, ayun, maraming maraming salamat po. Siyempre, thank you, thank you. Ayan po. Ang dami. Oh, may bagong bola. Ayan. Tapos, ito. Kay Mama Beth. Chichi. Parang may kumakatok. <laughs> Ayan. Dito sa bahay, yung mga walang ano, pangalan. Tapos ito, sa akin, thank you, thank you po. Chichi. Tapos ito, sa mga boys, tsaka mga asawa po nila. Ayan. <laughs> Sa daw dede niya. <laughs> Ayan. Bukas po ibibigay dun sa may lechonan na lang po kasi wala namang trabaho. Pupunta na lang, halos nasa lechonan po yung mga boys. Ito, sa kanila din po ito. Kumpleto po sa kanila. Tapos, ito kay Bunaynay. Halos to. O, may <laughs> diaper pa si Bunaynay. Ayan. May damit din si Bunaynay. Tapos, shampoo. Wet wipe. Mga ano. <laughs> Ay. Ayan. Lotions. Ayan, dami. Thank you, thank you po. Tapos ayan, meron pa pala dito. Ayan yung sa mga boys dahil nandito sila. Iniwalay ko na yung mga wala. Gaya ni Kuya Esong. Nasaan? Basta nandyan po yung kay Kuya Esong. Tsaka Tatay Ruming. Tapos, ito, meron pa pala. <laughs> Ayan. Ito kay, meron po si Kunay. Kasi na-meet na po ni Kunay yung nagpadala po ng package. Nining, kay Kunay din po ito. Kay Chichi. <laughs> Chichi. Ito, sa akin. Kabebe. Thank you, thank you po. Oh. Ka-farmer.
Nining. Eto kay Rowan, di niya pa nakita. Ay, kanina pala nakita niya na. Kaso gusto niya nang buksan. Sabi ko mamaya na. Tsaka yung ibang toys niya, nilaro niya na. May Hot Wheels po siya ulit. Ano yun? Nasaan yung Hot Wheels niya? Nilaro na kasi nila. Ayan. Ang dami. Maraming maraming salamat po. Ay, meron pala ako dito. Pakita ko, ang ganda. Ayan, oh, may Crocs na din ako. Pero syempre, maaabot ko yung, ng konti yung height ni Ka-Farmer. Mataas. Oh. <laughs> Nandito kasi sinuot ko na kanina. Parang ang bigat niya, pero pag suot, magaan. Ang cute. <laughs> Thank you, thank you po. Thank you.
Thank you po, Lola Susan.
<laughs>
Thank you po.
Thank you daw, Lola Susan.
Wala ako toy.
<laughs> Na ano siya kay...
Wala na ako toy. Pag wala na.
Naalala niya lagi si Lola Susan.
Wala na ako toy eh.
Anong toy? Ang dami mong toy kanina.
Gusto ko pa toy.
Hmm? Meron ka bukas, buksan natin. May nakita akong toy mo dito. Oh. Ayun oh, nandun sa baba.
Saan?
Bukas na lang, no? Tulog na muna. Tara na. Tulog na tayo.
Pakita mo sa akin.
Bukas.
Ngayon.
Mag-ano ka na, mag-change na. Mag-ano ka na ulit.
Pakita mo muna sa akin.
Maligo ka na ulit.
Pakita mo muna sa akin.
Bukas.
Please.
Good morning. Dunay. Ang agang nagising. Opo. Ang buhok. Bakit ang aga mo? Ay, ang aga niyang nag-iingay. Hindi naman po siya umiiyak, pero hindi ako makatulog na kasi ang ingay, nakakabingi. Ah. <laughs> Hindi naman po siya iiyak kahit basta nasa tabi ka niya. Kaso ang hirap matulog kasi, ayan, maingay. Parang gansa. Ah. Oh. Aray, aray. Tapos, pagkatabi ka niya, syempre, may kasamang kurot, tsaka sabunot, no? Ang likot ng kamay na yan. Ah, huh? Sipa-sipa pa. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Ito kamay ni Mama. Tara, tara na, tara. Eh. Sige. Ubo pa. <laughs>
Chiki, chiki, chiki. Chiki, chiki, chiki. Yung daw po kasing sipon niya nasa may bandang ulo, sa may taas. Kaya hindi rin kita sa ilong, no? Pero malinis po yung kanyang baga. Wala daw, ano, walang laman. <laughs> Kaya, ayun. Yeah. Kasi kinabahan kami, no? Buti na lang. Okay yung baby na yan. Tapos, di na siya nagagamot ngayon. Pausok-usok na lang para mabaklas yung nasa ilong. No. <laughs> Ano, mabait naman yan pausukan. Na. Oh. Tapos ang galing niyang umubo. Minsan niluluwa niya. Na. Oh, <laughs> di na. Oh, very good yan. Tao ka na ata niya. Ay, hindi siya tao pa. Gansa pa siya. Tara, baba na tayo. Baba na, baba. Baba, baba, baba. <laughs> Chiki, chiki, chiki. Good morning, Kabebe. <laughs>
And magandang buhay ulit. <laughs> Nandito na po kami sa Lechonan. Tapos ayan, may pamerienda galing kay Ka-Farmer Sunny. Yung dineliver po ni Mayo sa may meet up po sila sa may Dinalupihan exit. Tapos ayan, busy po sila sa lechon. Ayan ang soft drinks. Wala lang tayong baso. <laughs> May soft drinks, walang baso. Ayun, bumalik na po kami dito kasi natapos naman na po yung mga pick up. Tapos delivery na po yung sa hapon. Tignan nyo, oh, sumama po siyang <laughs> mag-deliver kanina. Kasi sinaan, dahil nga biglaan po si Romel, hindi po siya pwede dahil may outing po ata silang family. Kaya, ayun, sinalo po ni Naan yung delivery. Ayan, nag-joyride si Rowan. Pag-uwi, nakatulog. <laughs> Nakahiga po siya kanina, tapos nagising na, umupo na lang po siya. Oh, ayan oh. Nakatulog ulit. <laughs> Cute. Di po namin napapagupitan.
Ayan. Mga kabebe, balik sa lechonan. Galing lang po akong bayan. Nagpasama ako kay Kat kasi di kami nagkaintindihan ni Papa Yam dahil ayun, nagkulangan po yung mga containers po namin. Hiningal ako. <laughs> Naglakad lang kasi ako dahil nagmamadali ako dahil may mga humabol po na pa-order po ng lechon. Tapos syempre po, inaasikaso ko po yung sa mga deliveries. Tapos kung kanino ibibigay yung delivery. Iba po yung sa, may bago po kasi magde-deliver yung van. Ang biyahe niya po pa Manila hanggang Antipolo, ikot-ikot po siya doon. Siguro yung delivery niya, 5 din. Tapos, Angeles, ibang biyahe din po yun. Iba din po yung sa San Fernando. Tapos may babalikan pa ng ulit bandang gabi. Kaya, ayun, syempre tapos yung mga iba, papalit-palit po ng time. Na okay lang naman po yun sa amin. <laughs> Yung iba nagwo-worry kasi syempre parang nahihiya pag magpapalit ng time ng pick up or delivery. Wala naman pong problema basta pick up. Nagkaka-problem lang po pag ide-deliver. Syempre po, ilan lang po yung nagde-deliver na na-contact namin. Oh, may tutang umiyak. <laughs> Kaya yung listahan po namin sa whiteboard, hindi ko matapos-tapos dahil syempre yun, ayoko naman malito yung mga lechonero. Gusto ko pag naglista ako, yung first batch, okay, ganun. Hindi yung bura-bura. <laughs> Baka para walang lituhan ba? Isang tingin lang, alam na nila. Kaya yun, dumiretso na ako dito pagkagaling po namin ng bayan. Iniwan ko si Kat tsaka si Sari, <laughs> nagpo-fruit salad sila dun sa labas. Ayun ang rekado, nire-ready nila, nililinis. Ayun, nagpo-fruit salad sila kasi yun, last year ganun din po kasi hindi lang kami ganong nakapaghanda after nung lechon dahil busy. Tapos ngayon naisip namin na sigurado sama-sama pa din after ng lechon. Doon kami sa roof deck. Tapos ayun, napagkasunduan na magluluto. Siyempre parang kaunting celebration sa pagod na <laughs> ilang araw pagod, 'di ba? Sama-sama po kaming pagod. Siyempre after dapat may ano naman. Kaya ayun. Wala pa pala kaming ilaw dito. Sabi ko maglilista pa naman ako. Patay. Pero ganun pa man, may humabol kasi na may nakausap ako na viewer din na humabol ng order ngayon lang for delivery siya papuntang Las Piñas bukas. Ngayon, kakausapin ko pa din yung van kung papayag po ba siya na may humabol.
Ayan, tulog na naman si Bunaynay. Goodbye na po muna mga kabebe. To be continue na lang. <laughs> Thank you for watching. God bless, Mama. Chup chup.